Magandang tanghali po sa inyo. Ngayon po ay magluluto po tayo ng pinakbit po. Ito po, nabili naming okra sa Sainsbury na frozen. Tsaka ito po yung ampalayang frozen din po. Tapos ito po yung talong po. Tapos kamatis, sibuyas, tsaka konting luya. Tsaka yung bagoong po. Yun, nabibili po namin sa Asian Shop. Made in the Philippines po ito. Ayan, mamaya ipapakita ko po sa inyo. Normal lang pong luto, simpleng gulay po. Hello, iyan po yung ano po, ampalaya. Ayan po, ilagay ko na po. Ay, ito pala. First time ko kasi bumili nito eh. Ayan oh. Yung ano, ampalaya, frozen. Ayan po. Oh, marami rin. Ayan. Tapos, ito po yung okra. Ayan po. Papakita ko lang po sa inyo. Sa Pilipinas, di tayo nagpo-frozen eh. Eh dito, okay na sa kanila yung frozen. Ayan po. Oh, ay, marami rin pala to. Ayan po. Oh. Ay, ang dami. Ang dami po oh, yung okrang frozen. Ayan. Alam niyo po, ayan yung lagayan. Magkano bili natin ito to? 1 pounds lang, no? Mura lang po, 1 pounds. Kasi yung binibili ko po nitong mga okra at saka ampalaya sa Asian Shop. Tapos ito po yung ano natin. Papa po yung okra po, oh, ang dami pala. Kaya iwalay ko po itong okra sa ano po, sa ampalaya kasi mas madali po maluto yung ampalaya. Kaya ito, oh, hiwalayin ko muna para di mag-ano po. Naku, maingay sa itaas. Mayroong nag-ano. Yun, kasi unahin ko po itong lutuin yung ano, yung okra kaysa sa ampalaya. Kasi pag ampalaya, madali lang maluto. Ayan po. Yan yung okra. Tapos ito po yung ampalaya. Frozen po ito. Ayan. Ayan. Hiwain ko muna yung talong para yun yung sabay na iluto ko sa okra. Ayan po ito po yung talong. Ayan po, hiwain na natin itong ano po, yung eggplant po. Ito po yung eggplant po. Ito yung panghalo ko sa pakbet. Ayan, hiwain na natin.
Ayan po. Oh. Ganyan po ako maghiwa ng pakbet na lulutuin ko yung talong po. Ayan. Ayan po. Ganito lang po ako magluto. Naka-frozen po itong ano kasi, yung talong, linagay ko rin po ito sa frozen kasi frozen na ampalaya at saka ito po, frozen din. Pag mauwi nga kami sa Pilipinas nito, pag maraming mga tanim na ganito oh, yung ano ba to? Okra, minsan mura lang. Pag bumili ka sa mga taniman, ilagay ko rin po sa frozen. Ngayon ko lang nalaman na pwede palang i-frozen itong mga gulay na mga ganito. Tsaka ganito. Naglalagay rin pala ako ng konting luya sa ano na to, laswa, sa bagoong para mawala po yung langsa ng bagoong. Konti lang. Ayan po. Para kasi maglalagay po ako ng bagoong para mawala yung langsa. Ayan lang yung mga ano nito, ingredients ko po. Tsaka gulay naming laswa. Hugasan ko muna itong mga gulay na to saglit kasi hindi naman natin alam kung malinis talaga yung pagpacking nila nito. Ayan po. Hugasan ko ng konti para siguradong maayos tsaka malinis. Ayan po, nahugasan ko na po ito. Nawala na yung frozen niya. Ano lang po ako ng konting sabaw dito. Ayan po lang yung ano natin, tubig, konti. Tapos ilalagay ko na po ito. Ayan. Sabay-sabay lang. Ayan. Ayan po, sinalang ko na po. Ayan ah. Ayan, ayan. Lutuan. Takpan muna natin para pag kumulo, saka ko ilagay yung gulay. Tapos ano. Tapos itong bagoong po. Ilagay ko muna. Tsaka ihalo agad natin pala itong bagoong para maano. Ayan po. Tapos na yan. Pero may bago po kaming bili. Inubos ko lang itong ano na to, bagoong na dati.
Alam nyo po pala kabayan, yung nakaiba lang to sa frozen na ampalaya. Yung nabibili sa ano, sa grocery. Ito po oh. Itong sa gitna hindi po kinukuha nila, ini-slice lang nila. Pero mura naman. Pero sa atin pag talagang fresh tayo gumawa, kinukuha talaga natin yung sa loob. Ayan oh, lahat ganito, ayan. Itong ano na to, okra, di ko na to putulin, ganito na lang. Ayan oh. Mura pa eh, maliliit lang, ayan oh, maiksi. Okay nang hindi na slicein. Ayan po. Antayin lang nating madurog po yung kamatis bago ilagay natin yung gulay natin. Ayan po. Ayan po, ano na po yung ano natin, kamatis. Iuna po nating ilagay itong talong po. Ayan. Iuna nating ihulog itong talong. Ayan. Ayan. Takpan muna natin saglit. Ngayon po ay ihulog din natin itong ano, okra po. Nakadikit-dikit yung mga ano sa ano po, sa frozen. Ayan. Ihulog na natin ito. Ayan po. Kaya matagal, parang matagal kumulo kasi frozen pa po. Ayan. Mamaya-maya ko po ilagay yung ampalaya. Tapos po pala, lagyan ko po ng isang ano pong ganito, sugar po, brown sugar. Ito yung pangtimpla ko po sa ano. Di ako gumagamit ng mga magic sarap or bitsin, wala. Ganyan po lang ako mag ano. Saglit lang to eh. Ayan po. Takpan muna natin. Maya-maya ihulog yung ampalaya po. Ayan na po. Okay na yung ano ko po, oh, okra. Kasi pangit naman po pag sobrang luto ito. Kailangan half cook lang. Ayan. Tapos ilagay na po natin itong frozen na ampalaya rin. Ayan po.
Ayan. Yan po yung laswa naming gulay. Ayan, halo-haloin na natin. Isang halo lang para di masyadong haluin kasi sabi nila papait, papangit. Tsaka hindi pala ako naglagay ng asin kasi ano na po yung bagoong po, bagoong isda, okay ng pang-asin po yan. Ayan po. Maya-maya na to, luto na. Na po natin yung niluluto nating gulay. Ayan na po, oh. Ayan na, luto na. Oh, okay na yan. Tikman po natin kung okay na. Ang ganda ng sandok ko eh. Ayan oh. Nabili po namin to sa mga native na tindahan. Parang sa Pilipinas lang. Ayan, tikman natin. Sakto na nga. Ayan po. Ayan yung ulam namin, gulay po namin ngayong tanghalian. Ayan po mga kabayan, kung gusto po ninyong makita, ayan po yung gulay po namin. <laughs> Thank you very much. Paki-subscribe na lang mga kabayan and God bless. Bye-bye. Bawasan na natin ang apoy. Ayan po, i-transfer na lang natin dito para hindi masyadong maluto.